Nasa ating pong linya ngayon si Ginoong John Delle Panlaqui, ang spoke, uh, spokesperson po ng grupong ASSERT. Ito ho'y Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers, isa pong samahan ng mga guro sa public school at sila po ay aabot sa higit na isang daang libo ang mga miyembro. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, sir.
Opo, salamat po.
At magandang... Uh,
Salamat po sa panahon, sir. Opo. So ito ho bang, ito ho bang overload pay na inilabas po ng DepEd na kautusan, pati po ang formula how to compute this ay inyo na po natanggap?
hello. Mm, opo, uh, nabasa na po yung mga memorandum patungkol po doon.
Pwede ho ba namin makuha po ang inyong reaction, sir?
Ah, okay po. Uh, unang-una po, no, nakakatuwa na uh, nagka, uh, nagiging responsive po ang ating kagawaran, no, sa katauhan po ng ating Dep, uh, Dep, uh, Secretary po, uh, Attorney Angara po. No. Uh, ever since po, no, uh, pinapanawagan na po natin at pinakampanya na natin yung mga perennial issues sa education sa mukha po ng...
Uh, Sir, Sir John, Sir John, if I may uh, politely interrupt, pwede ho ba namin ayusin lang po ang inyong signal? Kasi po, hindi po gaano maintindihan.
Ay,
Kasi po yung inyo siguro pong uh, lokasyon o ang inyo pong gamit na telepono hindi po malinaw ang signal. Uh, we beg for your indulgence po sa inyo, Sir uh, Teacher John. Okay, pakiayos lang please ang ating linya para mas klaro po ito. Ang sabi niya, nagagalak sila kasi nga daw po may mga ganitong tugon na ang kasalukuyan pong management ng DepEd, which is actually uh, expected nga no, ang reform sa DepEd matapos nga pong magpalit dito ng Secretary. Reforma sa usapin po ng pagbibigay ng karampatang benepisyo po sa ating mga public school teachers kasi nga hindi rin po maitatanggi, sila po ngayon ay para na rin po mga health workers. No? Ang iba po ay nag-a-abroad na kasi nga din po hindi sila masaya sa kanila pong kinikita ngayon bilang mga public school teacher.
Mhm.
Wala pa hong forty mil ang sweldo ho eh.
Mm.
Nitong mga, ano yan eh, per, per ano, di ba, per level.
Mhm.
Kung teacher one ka, teacher two. So tatanda-tatanda kang guro, oo, nang hindi ka man lang ho, uh, nang hindi mo man lang uh, kitain ang sakto para sa iyong pangangailangan personal at sa iyong pamilya. Okay na bang ating linya? Okay, balikan natin si Sir John. Sir John, you were saying kayo po'y uh, nagagalak kahit papaano dito po sa bagong order na ito ng bagong kalihim ng DepEd. Go ahead, sir, please.
okay po. Oh, tama po yun po, na nakakatuwa po na nagiging responsive po ang ating kagawaran patungkol dun sa mga kampanya at mga issue po patungkol sa pagpapabuti sa kalagayan and working condition po ng uh, mga guro at yung mga benepisyo at sweldo po. No? Ito po yung mga perennial issue ng ating uh, sa kagawaran ng edukasyon at katayuan po ng mga guro. No? Classroom, uh, kakulangan sa classroom, materyales po, textbook, yung class size, class hour, and of course yung salary po, no. Dinidiin po natin yung uh, teacher over uh, workload pay po na, na hindi pa rin po siya nagiging sapat dahil talaga po ang panawagan po talaga natin ay i-correct po yung salary grade po ng mga guro na nakaayon po sa Magna Carta. Na ang pinapanawagan po ng ASSERT ngayon, yung salary grade correction twenty as entry level, yan po ay batay doon sa panukala po at findings ng EDCOM one noong nineteen ninety-one pa po na salary grade nineteen. Na ngayon po, twenty twenty-four na, kaya pinapanawagan po natin ay salary grade twenty na po siya. Kasi may nadagdag po doon sa sweldo uh, ng guro na mahigit na one five, pero makakaltas po tayo ng nasa three hundred to four hundred. So nasa one one na lang po ang dagdag this year. At ang mangyayari po ay pagkakasyahin pa rin po ng guro yung dagdag na sweldo nun sa uh, taas ng presyo ng bilihin po. So ang stand po namin, natutuwa po kami na may ginagawa po ang ating kagawaran patungkol dun sa overload uh, teaching pay po ng mga guro. Pero sana po mas i-correct, ituon po yung attention doon sa pagko-correct ng salary grade po ng mga guro.
Opo, sa ngayon ho ba under the Salary Standardization Law vis-a-vis the Magna Carta for Public School Teachers, magkano ba, ano ba ang salary grade entry level? Di ba grade eleven?
Uh, yes, uh, yes po sir, eleven po. Nasa twenty-five thousand po siya. Uh, hindi, uh, hindi pa po siya deducted nun.
Hmm, opo. Opo, opo. So twenty-seven thousand po ang uh, pagkakaalam namin sa salary grade eleven, sa teacher one entry level, twenty-seven thousand minus taxes.
Opo, yes po sir.
Opo. So ito po ang nais po ninyong uh, di, dapat uh, dito ho magsimula yung reforma. Taasan na po yung entry level.
Yes, definitely po sir. Kasi po yun po nakaayon sa batas at batay din po sa pag-aaral ng EDCOM at ng D E D, uh, DepEd po, no. Salary grade nineteen na po noong nineteen ninety-one yung rekomendasyon doon sa entry level na yon na salary grade nineteen.
Mm-mm. Mm-mm.
At kami po ng ASSERT ay pinapanawagan po namin yung salary grade twenty dahil how many years na rin po ang dumaan at masyado na pong mataas ang mga presyo ng bilihin, hindi na po nagiging sapat yung salary ng isang guro.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At in fact po, no, naiiwan po yung teaching personnel among the uh, uniform personnel po pagdating sa guro. Ang nurse po ay nasa thirty-five thousand.
Mm-mm.
Ang P O one po, sundalo ay nasa thirty plus thousand na po sila.
Op, opo.
At kami po ngayon, through the uh, Executive Order number sixty-four, nagiging twenty-eight thousand po siya this year.
Mm-mm.
Oo, kumbaga may distortion ano sa sa swelduhan ng mga kawani sa gobyerno kasi nga ang mga health workers, bagamat maliit pa rin, oo, eh halos ka-level na rin ng mga sundalo. Yung ba sinasabi nyo?
Tama.
O, di ba? Ang mga sundalo, mga pulis.
Tama po, sir. At naiiwan po yung teacher pagdating sa pasweldo.
Opo, opo. Opo, opo. Sige, ganito po, kas- kas- kaya nga ho kami tumawag sa inyo para po natin makaugnayan din ang kinaukulan to address ito hong inyong problemang ito. Um, nagrereklamo nga din po ang mga guro, no? By the way, ang teacher two from twenty-seven, tataas siya ng dalawang libo, twenty-nine thousand. Yan po ngayon apo, ang salary grade.
Yes.
Ang reklamo nga kasi, mababa na ang sweldo, overworked pa. Ang iba, sa kakulangan po ng teachers, eh panay na po din ang overtime kasi nga obligado silang magdagdag ng klase.
Ayan.
At ito ho yung tugon ngayon ng DepEd na magkaroon ng overload pay.
Hmm.
Um, doon sa overload pay na ito, ano ang tingin nyo? Naglabas sila ng computation dito, no? Kung paano ang kwentada dito at may mga hangganan din. Dito muna tayo. Ano ang reaksyon nyo dito basically sa overload pay na ito?
No. Okay po. Ang computation for overtime pay po ay nasa pamantayan ng Magna Carta na twenty-five percent of the salary ng teacher. Pero sa realidad, uh, realidad po ay pahirapan pa rin kung paano makukuha ng guro. Dahil una po, no, hindi malinaw yung implementasyon. Nagkakaroon ng iba't ibang interpretation at ang worst po doon, wala pong pondong nakalaan pa o kung saan po pagkukunan yung pambabayad doon sa overtime pay po ng guro.
Mm.
At marami din po sa mga kasama natin, no, especially sa mga K O N school, hindi po aware doon sa memorandum.
Mm. Mm-hmm. At uh, ang sabi nga ninyo, uh, iba-iba ang komputasyon kasi iba-iba ang interpretasyon ng bawat implementing school o district superintendent dito.
Hmm, opo.
Oo. Hindi naman kaya ganito din dyan, ano? Kasi ako, ang naisip ko lang ha, kung bakit talagang nagrereklamo rin sa pagod ng mga guro kasi sa liit ng sweldo, nauobliga ang iba na magdagdag nga ng load, hindi ba? Kasi alam mo na meron kang overload pay na tatanggapin. Di ba ganun yon?
Uh, opo. And uh, to be exact po, no, ay may mga trabaho na po talaga na hindi teaching related. Although may ginawa po ang ating kagawaran, no, na ipasa na yung trabaho hindi pang guro doon sa mga administrative officer or admin staff.
Mm-mm.
Pero dito po sa sa actual, no, ang nagiging problema natin, nagkakaroon ng phenomena na aalis ang mga admin officer or admin staff dahil hindi po nila kayang trabahuin lahat yung mga teaching, uh, unrelated teaching tasks na pinunta sa kanila.
Mm-mm.
So ang, ang, ang nangyayari po, bumabalik ulit po sa guro yung mga tinanggal na trabaho sa kanila.
Mm. Ah, hmm. So it, it, ito ngayon ang nangyayari dito nga sa sinasabing solusyon para mabawasan ng administrative work ang teacher, kumuha na ng mga A O ang iba-ibang mga eskwelahan?
Uh, uh, meron, meron po actually, meron na, pero kulang na kulang po sila dahil dun sa tinanggal na trabaho mula sa guro, unrelated teaching task mula sa guro, at ngayon po ay hindi halos makaya ng mga A O or staff dahil sa sobrang dami po.
Mm. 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 Mm-hmm.
At may phenomena na talagang magre-resign po yung A O or admin staff.
Okay. Wow, ah, masakit sa ulo ito, no, sa sa pangangasiwa mo. Ah, so nangangahulugan ngayon, ah, ikaw ba diyan saan ka nagtuturo? At anong subject mo?
Ah, ako po ay sa, nagtuturo sa Sendala National High School po, English teacher po.
Opo, opo. Ah, so diyan sa inyo, gawin nating ehemplo ito, ah, mawalang galang lang sa inyong pamunuan diyan, ano ha? Sa inyo diyan, opo, sa, diyan may A O kayo.
Opo, opo. Meron po.
Oo, oo.
Meron po.
Yung sinasabi mo na overloaded rin yung trabaho ng A O, gaano ito ka-, kalawak na problema na nangangahulugan na ngayon din may shortage tayo ng mga A O sa iba't ibang mga public schools?
Yes, tama po. Ah, malawakan po eh, kasi nagiging phenomena po yung mga pag-resign ng mga A O.
Mm-mm.
Kasi nga po, yung mga teaching na uh, unrelated task na galing sa amin ay hindi na rin po nila matrabaho.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Halimbawa po, yung uh, school manager, canteen, ma- school canteen manager, D R R coordinator, G A D coordinator, Brigada Eskwela coordinator, at marami pa pong iba.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Oo, magkano ang salary grade ng A O? Teacher one din? Teacher two?
Uh, mas mababa po sila sa amin, sir.
Mas mababa pa sa, sa salary grade eleven.
Yes po, sir.
Okay, ganito. Um, sa, sa sitwasyon ngayon, um, ano ang ibinubunga nito sa hanay ng ASSERT sa inyong grupo? Kasi may ibang mga grupo nagsasabi nga na, di ba ngayon continuous hiring naman ang DepEd para sa mga ba- bagong teachers. Pero mukha ding habang continuous hiring, continuous din naman ang resignation kasi nga ang iba nag-a-abroad na. Sa inyong hanay, anong, a-, a-, ano ang inyong monitoring?
Uh, siyempre po, uh, una po yung nakakabahala po, no, na mas ipili po ng ating kasamang guro na mag-abroad dahil nga mas maganda po yung oportunidad na meron sila doon, no. Uh, at nakikita naman din po namin yung effort ng DepEd po, no, na unti-unti binibigyan po ng solusyon yung mga problema. Kaya ang sa ASSERT po, no, uh, Nakaka-receive po kami ng mga different complaints within uh, the Central Luzon, uh, Luzon po regarding dun sa mga implementation ng memorandum at mga violation.
Mm. Mhm.
Kasi may instance po na, di ba, ang guro po ay dapat hours lang po siya nagtuturo. Pero pumapasok pa rin po siya ng eight hours, dala na hindi naman dahil po gusto ng principal kasi napipilitan po sila dahil kulang ang classroom, dahil kulang ang materials, dahil kulang ang teachers.
Mm. Oo.
So may mga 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 perennial issues pa rin po na, na nagpapatuloy dahil nga unti-unti po ay binibigyan ng kasagutan.
Mm. Hmm. Oo.
Pero still po, no, ang nasa ang kawawa pa rin talaga unang-una ang estudyante dahil nasa-sacrifice po yung oras ng guro na instead na nag-focus siya dun sa pagtuturo at syempre po yung burnout sa mga sa mga guro.
Hmm, mhm. Oo, oo. Hmm. Oo, yung
Nagkakaroon ng cycle of burnout, low quality of education, ganun po ang naging sitwasyon natin.
Oh, okey. Ah, hmm, mm, mm, mm. Yung quality din ano ng edukasyon bababa kasi nga din yung guro naman din, eh, exhausted na and then yung given lagi na kakulangan, 'di ba? Kulang sa classroom, kulang sa libro, kulang sa lahat. Sa so okey, naintindihan namin ano, ah, diyan ang inyong, ah, problema dito.
Hmm,
Ang um, meron akong alam na isang eskuwelahan, nataon pa naman na science high school, pero hanggang ngayon wala pa ring teacher yung isang grado ng trigonometry teacher.
Hmm.
Oo, nagtataka ako, 'di ba? Parang hirap na hirap silang makapaghanap makapaghanap ngayon ng mga science and math teachers. Totoo ba ito sa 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 inyo sa ASSERT? Totoo bang may shortage ngayon ng ganitong mga uri ng guro?
Actually, uh, more on mismatch po. Mismatch in terms po na uh, science uh, major ako, pero dahil hindi available yung subject, ang tinuturo ko Filipino or vice versa. Halimbawa po, uh, sa ano, dun sa exam international, uh, nasa bottom po tayo. Nasa bottom po tayo na low, lowest in terms sa written score.
Hmm.
Ang nagiging problema po kasi natin, according to the, sa EDCOM, no, ninety percent of the science teacher po ay hindi science major.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi po nabibigay yung quality na kailangan talaga ng mga bata dahil hindi mo nga expert yung subject mo.
Mhm. Mm. Yeah, yeah, oo.
And eighty percent to ninety percent naman po are not physics major. And definitely, ganun din po sa mathematics. So, nagkakaroon po tayo ng mismatch, no, dahil nga kulang ang major na ganito, tapos si teacher na major na ganito, dito ip- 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 ipapahandle sa kanya yung hindi niya major.
Mhm. <clears throat>
Kaya nagsasuffer din po yung quality natin.
Hindi nga, yu yun nga ang punto ko nga dito, 'di ba? Kasi, ah, dapat ang tinuturo mo yung major mo, 'di ba? Yung iyong specialization. Basic naman 'yan, right?
Yes.
Oo. Ang yun nga ang problema, mukhang ang ibang mga schools daw nahihirapan kumuha mismo na ang major na subject na dapat itinuturo ay math and science. Oo, yu yun daw yun yun ang yun ang nabalitaan ko.
Hmm, yes po.
Gusto ko lang sa inyong kumpirmahin kung sa inyo bang hanay, gano'n nga ang problema sa ibang mga paaralan.
Yes po. Meron din po talagang kakulangan sa guro at kakulangan dun sa guro na specific po na itinuturo dun sa major nila.
Oo. Sa inyo ba, sa- yung English teachers ba, ano, kumusta? Ang iyong major English?
Opo.
Oo, pero so far naman, dyan sa inyo, hindi kayo nagkukulang ng English teachers.
Hindi po siya.
Okay, good. Sige. So, ganito, um, kayo ba sa ASSERT ay nakukonsulta rin? Kasi ang lagi naririnig natin, A C at saka uh, Teachers Dignity Coalition, pero may grupo din pong ASSERT na ito ho naman napakasimple ng kanyang paliwanag, kauna-unawa sa problema po ng ating mga guro sa public schools.
Hmm.
Kayo ba nakukonsulta rin nila Secretary Angara?
Uh, nakaset na po kami ng mga di- uh, dialogues po kay uh, DepEd Secretary. Pero before pa nun, nakakaupo po tayo sa Educational Committee here po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
And of course, dito sa region po natin, ay bahagi po tayo ng, ng management, consultative management.
Okay, opo. Opo. Mabuti ho naman yun at talaga may consultation, pero ano man po ang consultation o pagpapaalam ninyo sa problema ninyo, hanggat walang konkretong aksyon ng gobyerno, ganun pa rin, di ba?
Opo, yes.
Sige, so again, uh, uh, para sa ating summary ng ating pinag-usapan dito, uh, Teacher John, ano ang basic na kailangan ninyo to address itong problemang ito at kapag hindi yan na natugunan, ano ang magiging mas malaking problema?
Tama po.
Go ahead, please.
Okay. Dahil po sa sistema na sinabi po natin kanina, no, nagkakaroon ng cycle of burnout, low quality of education, at nangingibang bayan po ang hanay ng mga guro. Dapat po talaga i-correct ang salary grade ng teacher mula sa salary grade eleven to salary grade twenty as mandated po sa Magna Carta and verified po ng EDCOM uh, Committee findings po. No? I-implement po ang Magna Carta for the quality education, for the better working condition po ng ating mga guro.
Opo, at kapag hindi iyon natugunan, ano ang worst scenario na posibleng mangyari sa ating education sector?
Number one po na yung uh, quality po talaga ng ating edukasyon. Kulelat po tayo in terms sa mga international exams po, no, and mga, mga tests. Talagang magsasuffer po ang kalidad ng edukasyon at yung kinabukasan ng ating mga mga estudyante, ng mga future leader natin. At pangalawa, syempre po, yung migration po ng mga teacher sa ibang bansa, na mga comparative teacher na nawawala po sa atin.
Okay, sige. Sa- salamat na marami. Well said, John. Sa- salamat sa iyong panahon, uh, prof- uh, teacher. At kami magsisimula ng tumawag sa mga kinauukulan at ako'y nakikiisa sa inyo. Kasama nyo kami sa inyong advokasya at adikain na maitaam, na, na matugunan yung basic problem dito. Salary grade, sweldo pa rin. Salamat na marami, John. Thank you.
Maraming salamat din po, sir, at sa lahat po ng tagapakinig.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.